Magandang umaga po sa inyo lahat. Nabali tayo po ngayon dito sa Barangay Ibas. At din po tayo sumurkat. Papunta po din sa tubigan na ni tatay. At di ba yun po bang dating naipundar ni tatay na tubigan ay dapat isasauli na po. Ay nangyari po ay kinuha po ni kuya at hahalaman na lang po namin mga kautol. Kaya lang mga kautol, kanina pa ako ikot na ikot doon sa daang iyon. Abay, hindi ko alam ang daan po. Aray, ang daan ngayon pala oh. Kaya naman po, ay, ako nagkakanliligaw. Ara po yung, kung alam niyo po yung patubig ko mga kautol namin, ito. Dito po nanggagaling yun, nag-uumpisa sa patag. Ah, kanliligaw ako ay, mga kautol. Sinundan ko na lang po ang daan ng kabayo. Ay, hindi ko po alam ay. Pagkakatagal na po ng panahon. Mga ilang taon din ako nasa abroad po ay. Ay, susulsugin na lang po natin na rin. Ay, akin pong bibisitahin at kapag ano po, ipapa-spray ko na rin po. Ay, akin pong ano, titingnan ko pa po ang ano, ang sitwasyon po, yan, ano, kapal daw po ng damo, ay, sabi ng aking kapatid. Ni Utol Anthony. Kapagkahirap po ng daan eh. Kuha po na ako po dumaan din mga kautol. Din kaya sa bata ay bas ay ano po. Ay ako po takot din ng dumaan. At din nga po namatay yung kalabaw. Ang kailangan po dadaanan, gubat. Ay din po ay parang. Ayun oh. <laughs> Eh, dudulas pa. Yan, tama po't parang. Malapit lang po pati, 10 minutes lang. Eh kaya nga tinadoble po. 20 minutes at aba, ay mga kautol, nagkakanliligaw po tayo. Hindi ko na alam ang daan ay. Ito na po yung patag mga kautol, ayun oh. Burol ito. Ito po yung sinasabing patag. Yan, tama po ang langit. Ito po yung daan ng tower yan. Ito, ang ganda po. Suggest ko lang po kung anong pwedeng itanim dun. Titingnan po natin yung sitwasyon kung ari. Papahukay natin. Kapag po natapos na tayo sa ating naitanim na po yung ating project doon. Na kamatis bago tayo lumipat dito. Pero ito, habang nagpapaano po tayo, anong tawag dun? Habang Nagpupundar po tayo dun. Ah, nagtatanim. Ito, papa-spray ko na para bago matapos dun, lilipat naman dito. Tuyo na po yung damo. Yung mga pagmakasad talaga nagkakaliligaw po. Ay, ito na po tayo sa patag po. Yan. Ito po yung tinatawag na tower dito sa amin. Kasi ito po yung ito yung pinakang bukana. Itong kay tatay na ito. Ay, naipundar na po ni tatay ito noong ay matagal na pong panahon. At sabi nga ni kuya ay utol, ating kukunin na lang at sayang naman yung pinundar ni tatay sa tubigan. Ganang 10,000 lang daw po ito. Nung unang panahon po, ay hindi ko naman po alam. Ayun naman po ay sobrang halaga daw po ata ng pera noon. Ayan. Ito po yun. Na-spray na rin po ni kuya ito. Ito po ay kay kuya. Ito. Ito. Ito na-spray. Tapos itong pagitna ay kay ano pa, kay Kambal, kay ate, kay Kuya Alvin. Tapos yun namang akin, pababa po. Yan, ito po yun. Ang ganda po nito. Pinakambuka ng buka na po ito eh. Yun. Yun po yung sinasabing patag. Dati po mga kutuli nung kami, oh, daming tikling oh. Utol oh. Ito po ay ano, dating kami magkakapatid tulong-tulong dito. Ayan, ang saya po at buong pamilya mga kautol, talagang sama-sama kami dito. Nagtutubigan, nag-aani. Yan. Naipundar po ito ni tatay para po sa amin. Sayang po ay. Kung ibibigay lang din naman po sa may-ari, di kikitusan na lang po namin. Hati-hati na lang po kami. Yan. Ito po yun. Utay-utayin po namin. Halamanan mga kautol. Ito na ito po kay Kambal, kay ate, kay Kwento ni. Yung akin po hindi ni. At papasal po tayo doon. Tayo po ay nakaganarit, delikado. Dito po yung namatay yung ano ay, yung tawag din, yung kalap. Yan, ang tagal na nga po hindi nakakapunta rito. Almost pag isang taon na rin po ako dito. Sa March 15. Aba, ay may bahay na rin po. Oh. Dito kami nag-aani mga kautol. Yung unang pagkatagal-tagal na. Yan, yan po yung patag. May bahay na po. Oh. Nagtitracer pa kami sa gitna, mga kautol. Yan. Nakakamiss din po ay.
Mga kautol, tayo po'y dumako na din eh sa ating gagawin pala. Suggest nga kayo mga kautol kung ano pong pwedeng itanim ko rin. Madali po itong akin ay. Yun eh, malalim-lalim po yun ay. Are, ang ayos po. Sabi ko kay Utol, ang akin. Ay, dinadaga mga kautol. Oh. Maraming daga dito ay. Dahil mga kautol, is tatay po matanda na rin. Saka po hindi na rin kasino ano na rin yung matrabaho ah. Baka po baka kumapaano po ay. Ito po yung ano lang. Yun yung amin yun. Dumaan lang po ako din eh. At tinisting ako at malapit po naman. Ay, nang memories po din eh. Anong saya. Talaga nagtitracer pa kami din ay. May picture po ako nun dyan. Din ako naghahalaman, naggagamas, magkakapatid, nagkikito. Hindi nanay, tatay. Sarap balikan nung pagkabata mga kautol, kaya lang di na may babalik. Yan mga kautol, ito po yung aking parte. Yan ito. Dito po ay dalawa, ay dalawa. Ari, kanila po yung pataas. Yan. Ari po yung sa akin. Ari. Aba, Diyos mio, mga kautol. Ang sitwasyon po din ay pagkakapal lang damo. Bah, para bang gagawin ko rin eh. Oh, aba. Pagkakapal po ng barik. Ah, matatagalan. Bagay na rin po. Kainaman. Aba. Oh, huwag. Kainaman po ang nangyayari din eh. Ang tagal po din nga ginagawa eh. Doon po namatay yung kalabaw. Doon. Sa parteng makapal na yun. Ay, kaya naman pala nagkakakubra ng malaki po dito eh. Yan, ito po yung akin. Pababa. Isa, dalawa. Dalawa.
Tatlo, apat, lima, anim, pitong luwang po sa akin mga utol. Yan, ito po yung ating hahalamanin. Yan oh. Ay, ang purpose ko mga kautol ay ano, parang gusto ko po ba kamutihan muna ng maano ang halaang lupa, mayabo. Ay kayo po mga kautol, kung ano pong magandang suggestion nyo ay atin pong itatanim din eh. Ay kaya lang po yung mahirap. Ah, ayan ang kapal po ng damo, aba. Ang pustao ay yan po yung malalim. Ay kaya lang po ay aba. Oh ay kainaman naman po ang lalim. Yan. Paano ba parang hindi ko alam ang gagawin mga kautol ay. Ay utay-utayin po natin. Yan ang kapal ng pare. Nakakapangilabot po ay oh, pagkakapal ng damo. Hindi ko alam ang gagawin din niya. Ano pa magandang pangdamo din mga kautol. Bah, nabibilo din ang natubo na po pati ang ano ay. Ang pako. <laughs> May labuyo mga kautol din. Ay, pagkalago. Ang tagal din naman po itong nakabakante mga kautol. Mga ilang gawa na rin po. Yan, mga kautol. Marami-rami po are. Ating project na are. Yan o. Comment lang kayo mga kautol. Kailangan po pambuno sa paghahawan din eh. Bah. Oh, ay. Ah, mga utol. Kagandahan mga utol. Ano po yung hawa na? Dati kinakatakutan eh. Yung parting ito. Ngayon area pagka talagang todo-todo naman po din ang pawis. Away. Yan ang tindi po na rin pag hahawa na rin. Ayun lang po yung amin. Yung kabila. Ari yung patag ay dulo. Away. Talagang bahala na po. Positive lang lagi mga kautol. Sana po suportahan nyo kami mga kautol, ang buong pamilya. Siyempre ang aming kami mag-asawa po. Ayan.
Ah, nari po hanggang dun, isa, dalawa. Isang lagong ari pa oh. Ari po puro pilapil. Kaya lang, ayan po. Pinapantaniman din natin ng sitaw. Ito, parteng ito. Ay, ari, ito po ay oh. Ah, yan ang kapal po ng parik. Pero sa may mga kangkong pa mga kautol oh. Yan. Ito po ang ano niyan. Hiwalay din po kami daw ito. Doon sila. Ay, di na ako. Ari po'y sulok. Yan, Tita Pilipina, Tito Fidel. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta po sa aming mag-asawa. Yan. <clears throat> Lagi pong healthy lang po at manalangin lang po tayo lagi sa Panginoon mga kautol. Yan. Nanay Len, Tete Amos, kamusta po? Lagi lang pong healthy mga kautol. Hindi ko na po kayo maisa-isa mga kautol at sobrang dami po. Mga nagko-comment ay hindi ko na rin po mapansin ang iba at gawa po ng lagi po tayong pagkagaling po sa trabaho. Tutulog na lang po ay. Tutulog. Pagkagising, punta po ulit sa bukid. Basta shout out po sa inyong lahat mga kautol. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa aming pamilya at lalo po sa aming mag-asawa. Yan. Suggest lang po kayo mga kautol kung ano magandang ano ating itatanim dito. Ay kaya lang marami pang proseso po ang gagamitin natin dito ay. Magpapailig pa tayo ng malalim. Yan. Tapos huhukayin pa ito, aaraduhin pa po. Sobrang dami pa po nito na proseso. Ay, mulan na naman. Wag tayo mawala ng pag-asa mga kautol. Kaya nga po hindi rin bumalik po tayo sa ibang bansa ay para mag-stay na lang tayo dito sa Pilipinas. At dito na nga po yun. Kaya po pagsikapan natin na mas ging maano po, pagandahin po natin ito. Yan. Sana po magtagumpay tayo mga kautol. Dito sa ating lumusong na po tayo mga kautol. Oh. Parang hindi kaya ako mga kautol ah. Lalim po nito ay. Kailangan po ang barik, Diyos mio.
Lalim, mga kautol. Kuya Marlon, magandang umaga. Yun oh. Masipag si Kuya Marlon.
Oo. Nagagamasan, dumaw.
Mag-i-spray ako, Kuya Marlon, bukas.
Diyan.
Oo, ay nga halamanin.
Oo. Dapat anuhin mo yung ano, tubig.
Oo nga, kuya.
Yung bang linya?
Ililinya ko nga, papahukay ko ba? Para hindi ba ano, kuya, no?
Hindi, dito ang linya ng tubig.
Dini.
Paparin na yun doon, oh.
Oo. Ay, ang tindi ng damo.
Ay, paano hindi naman ah.
Ang tagal ng dinawa, ilang ano na, taniman na kaya?
Isang taon na.
Ilan na?
Dalawang taniman na.
Ah, tagal na pala eh.
Oo.
Siya nga. Ah, mga utol. Ah, nasa na naman po ang panahon na eh. Oh. Yan, dagim madagim na. Ah, binisita po natin. Sana po ay magtagumpay po tayo sa ating <clears throat> halamanan uli. Yan. Ah, mga utol, pauwi na po tayo. At sisimba naman po kami mag-asawa sa grotto po. Ah, mga utol. Maraming maraming salamat po sa pagsama. Sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye. Salamat po.